Mali ba ang magmakaawa sa isang tao para lang mag-stay sa buhay mo? Yan ang ating pag-uusapan sa topic na ito. Dumating ka na ba sa punto na nagmamakaawa ka na sa taong mahal mo para di ka iiwan? Do you experience a kind of situation na kahit alam mong ikaw na yung kawawa, pilit mo pa ring inaayos at isiniksik ang sarili mo sa taong in the first place hindi ka naman binibigyan ng halaga? Langga, ang totoong pag-ibig hindi dapat hinihingi o pinipilit dahil kusa itong binibigay o pinaparamdam. Hindi mo kailangan mamalimos ng oras at atensyon dahil kung totoong mahalaga ka sa kanya, kusa niyang ibibigay para sa'yo. If they want to stay, they will stay. If they want to go, let them go. Dahil kung mahal kang talaga, hindi kayo aabot sa punto na sobrang binababa mo na ang sarili mo para lang manatili siya sa'yo. Minsan, giving the freedom that they say is much better than holding on the things na ikaw na lang ang may gusto. Hindi natin deserve na nag-stay lang yung tao dahil sa awa. Hindi mo deserve yun at hindi yun ang definition ng true love. Sometimes love just is not enough to people stay dahil ang pagbigay sa kalayaan na gusto nila ay isang napakatapang na desisyon. Kahit ang pagbigay nun ay siyang pagguho ng iyong mundo. Aalis ang gustong umalis dahil deserve natin ang mahalin ng totoo without telling them that this is we wanted to be loved. Dahil alam nila mismo sa sarili nila kung paano tayo itrato at mahalin ng tama. Palaging tandaan, mahalaga ka. Love you. Mag-iingat ka palagi.
Ay, miss, ah, pwede ba, pwede ba magtanong? Saan papuntang Batasan?
Batasan.
Ah, di- diretso?
Kasi banda yun kasi dito yung daan eh.
Iba ba dito?
Palabas.
Ah, so dito, pa, ano, paiba, no?
Opo. Ah, ano kuya, baka ano, bago ka pumunta doon sa puntahan mo, baka, ah, alam mo naman, baka pwede, ano kuya, available ako ngayon.
Ah, ah, yung, kano naman yan, ma ma'am?
Uh, depende kasi sa oras eh. Uh, sa'yo, kung three hours ka, pwede naman
Depende sa oras. Pag, ah, may oras. Pag isang oras lang, magkano?
isang oras. Siguro, ano lang, depende, depende kasi yan sa
Wala bang tawad yan?
anong tawag din kuya eh.
Ah,
Hi mga kaibigan, reaction video lang po ako. Alam nyo mga kaibigan, sobrang naawa ako sa mga ganitong babae. Sobrang nadudurog ang puso ko sa mga sitwasyon nila. Personal at actual ko to naranasan na inaalok ako ng babaeng bayaran sa Rotonda, Pasay at sa Malate, Manila at sa Cubao at sa Monumento. Hindi ko talaga nagawang tumikim. Natatakot ako at naawa ako at nahahabag ako sa kanila. Hindi naman kasi natin sila kilala at hindi natin alam kung anong pinagdaanan nila sa buhay. One day, isang araw, isa sa mga kadugo mong pumapasok sa ganitong trabaho. Wala nang sasakit pa sa puso mo sa nangyari sa mga kadugo mo.
ah, sa ngayon kasi, te, gustuhin ko man. Kaso, alam mo ba yung ginagawa mong ganyan? Wala ka ba ibang trabaho?
Wala eh, wala naman tatanggap sa akin ng trabaho. Kaya,
Paano wala kang tatanggap sa'yo?
eh, ano, hindi naman ako nakapagtapos. Ano,
Ito lang mapapayo ko sa'yo, te, ah. Hindi ako kasi, sa totoo lang, may asawa na ako, kakasal ko lang. Tsaka, yung ganyang gawain, hindi ka ba natatakot sa Panginoon sa ginagawa mong ganyan?
eh, kaso no choice ko eh.
Ganon din sinasagot sa akin nung ini-interview ko yung pukpok na nag-alok sa akin. Ganon din tanong ko. Sabi ko, bakit ito ang napili mong trabaho? Sagot sa akin, no choice daw siya. Tanong ko, magkano ba?
five hundred lang daw, three hours. May libre ng kwarto. Sabi ko, hindi ka ba natatakot sa Panginoon? Sabi naman niya, ako kuya, hindi ako nakapag-aral. May binubuhay akong mga anak.
No choice. Alam mo, sa buhay, hindi naman natin kailangan magpakahirap para kumita ng pera. Hindi naman natin kailangan magpaka gumawa ng ganito para kumita ng pera. Ilan na anak mo?
Ang dali lang sabihin sa kapwa natin na, alam mo, hindi naman kailangan magpakahirap para kumita ng pera. Anak ng titing. Ako nga, single ako. Nagpakahirap kumita ng pera. Paano na lang kaya yung may mga pamilya?
Ano na, tatlo na kasi anak ko.
Tatlo anak mo.
Kita mo, tatlo anak. Ako nga, hirap na hirap ako. Sarili ko lang iniintindi ko.
Hindi ka ba na ano sa anak mo, yung pinapakain mo sa anak mo, eh, nanggagaling sa ganito?
Kaso wala pa talaga akong inaano, may ma, ano na ibang trabaho kaya.
Ganito ah.
Nasanay na din kasi ako sa ganito, napakadali ng pera eh.
Sa buhay kasi, hindi natin, maikli lang yung buhay. Maikli lang yung buhay na binigay sa atin ng Panginoon, gawin na natin sa mabuti. Diba? Alam mo, hindi naman kita masisisi kung bakit ka napasok sa ganitong lugar kasi hindi ko naman alam yung tunay na kwento ng buhay mo. Pero ang maipapayo ko lang sa'yo, try mo maghanap ng ibang trabaho. Maraming klaseng trabaho na pwede mong pasukan. Hindi lang sa ganito ah.
Ang alam ko, hindi rin nila nasikmura yan trabaho nila eh. No choice lang talaga.
Hindi lang ganito kasi alam mo, sa totoo lang, hindi talaga natutuwa yung Panginoon sa ganito klase ng trabaho. Mas mainam, kahit nagugutom tayo,
Kahit nagugutoman yung pamilya mo, okay lang. Madaling sabihin yun, pero mahirap tanggapin. Kung pamilya mo na ang nakataya, handa kang sumugal kahit anong mangyari sa'yo.
at least yung pera na hawak natin, napapakain natin sa mga anak natin, kaya nanggagaling sa mabuti. Diba? Bigyan na lang kita, tapos umuwi ka na. Bigyan mo ng pagkain yung mga anak mo, ha?
Ito po, kuya.
Umuwi ka na. Hindi, seryoso. Sige na, sige na. Oo. Para na lang sa, para na lang sa Lord, ha?
Talaga.
Umuwi ko muna sa inyo ngayon. Try mo, kung may time ka, pray ka, sa tanong mo kay Lord. Tsaka yan, ibili mo ng pagkain ng anak mo. Tsaka yung isang libo kanina, alam ko, nalaglag, ha?
Sila ba siya?
Sa'yo na yon, ha? Okay lang yon, naiintindihan kita. Yun lang yung mapapayo ko sa'yo, mag-pray ka. Pray ka kay Papa Jesus, ha? Pray ka, ha?
Sige kuya, salamat.
Mag-ingat ka. Tsaka may uso yung sakit ngayon, kung ano pa yung mga ano mong sakit sa ibang tao, ha? Ingat ka.
Alam nyo, hindi naman talaga madali ang mga trabaho ng mga pukpok. Kapal ng mukha at tibay ng loob ang puhunan mo. Kaya sana sa mga kabataan dyan, huwag kayo magpadalos-dalos sa mga ginagawa nyo. Dahil mapariwara lang kayo pagdating ng araw. Mapipilitan kayo pumasok sa mga trabaho na hindi nyo naman ginusto. O di kaya maging perwisyo kayo sa mga pamilya nyo.